For today's video guys, ay dumating na pala yung hinihintay ko. Sobrang tagal ko na talaga tong gustong bilhin. At ngayon guys, ay dumating na nga siya. Pero bago yan, magluto na muna tayo ng ating pagkain. Kasi sasabak tayo ng maraming gawain mamaya. Charing. Ayan guys, nagisa lang ako nitong sardinas at nilagyan ko lang ng itlog. Pagkatapos nung naluto na, tinawag ko na yung mga bata para nga makakain na nga kaagad kami. Kasi namiss kong maglinis dito sa bahay guys. Namiss kong mag-video nga habang naglilinis dito sa bahay. Kasi matagal ko na talaga tong hindi nagagawa. Paano ba naman kasi tinatamad na nga akong gumawa ng mga paglilinis nga dito sa bahay, yung mga liniserye nga dito sa bahay guys. Pero ngayon, ayan, gagawa tayo ulit kasi nga magpapasukan na at alam nyo naman kapag magpapasukan medyo busy din tayo. At syempre sinipag kasi ako. At nung natapos na nga kami kumain guys, dumating na nga eto in-order ko na wall bricks kasi ididikit ko nga dito sa itaas guys kasi pangit na kasi yung lumang nadikit ko na nga doon na baklas-baklas na kasi siya. At nag-order na rin ako nitong lip gloss para sa sarili ko. Syempre wag natin kalimutan yung sarili natin para naman hindi mamutla-mutla yung labi natin humarap sa camera, charing. At mura lang naman to guys, naka buy one take one na at 100 plus nga lang to. Kaya bumili na nga ako. At matagal nga nga itong maubos sa akin. Siguro aabutin to ng 5 taon bago maubos sa akin. Uy, ang tagal nun. At binuksan ko na rin etong na-order ko na cortina guys. Ayan, mumurahin lang tong cortina na na-order ko. Syempre, yan lang yung kaya nga natin. At ayan, umorder lang ako na medyo malalaking cortina para nga dito sa baba guys. Pagkatapos, tignan nyo naman yung itsura nga ng wallpaper dito sa taas. Kung hindi lang sana yan ganyan yung itsura guys, hindi ko pa sana yan papalitan dahil sobrang dikit nga niyan. Sobrang dikit nga nitong wallpaper na to guys. Grabe. Sulit talaga yung pagbili ko nito dahil nga hindi talaga siya kaagad nababakbak at sobrang tagal na nga din to sa amin. Kaso nga lang guys, kahit sobrang dikit niya ay hindi yan makakaligtas sa kamay ng mga anak ko. O di ba? Sinong relate siya ng mga nanay na merong mga anak na sobrang likot ng kamay? Kapag natutulog kami guys o humihiga na sila dyan, ay naku, yung kamay nila kulikot ng kulikot dyan, kaya ganyan na yung itsura. Kaya yung ginawa ko ay tinawag ko na sila at pinatulong ko na nga sila sa pagbaklas nga dito ng wallpaper kasi yan naman talaga yung gusto nga nila. At mabuti na lang talaga, medyo naka-LL nga tayo, kaya ayan, naka-order nga ako nito at mapapalitan ko na nga to. Nag-sell kasi yung seller nga nito, 50 pesos na nga siya at 200 plus free shipping na. Kaya hindi ko talaga pinalagpas guys kasi minsan nga lang yun, kaya umorder kaagad ako. At ayun guys, dinikit ko na kaagad siya dito at nag-umpisa nga ako magdikit dito. Ay tanghali na nga guys, pero anong oras na nga ako natapos dyan. Mabilis lang naman siyang idikit guys, kaso nahihirapan nga ako sa pagtanggal sa plastic nga dito bago nga siya idikit kasi dumidikit nga sa kamay ko. Kaya tinawag ko na yung anak ko, siya yung tagahila nga dito sa plastic. At bago ko pala yan dinikit yung wall bricks guys, pinunasan ko na muna yan para matanggal yung mga alikabok para mas dumikit talaga itong wall bricks. At ayan guys, natapos na ako dito banda sa magdikit guys, sa may bintana. Lumipat naman ako nga dito guys, banda tinanggal ko na yung kortina at Didikitan ko nga to dito ng wall bricks kasi nga meron pa namang natira. Medyo malaki na nga yung nalagyan ko, guys, na nitong wall bricks sa 50 pesos, guys. Sobrang laki nga na nalagyan ko. At nagbabalak pa nga akong mag-order ulit, guys, para malagyan naman yung iba na hindi ko pa nga nalagyan. At tignan nyo naman, guys, yung kinalabasan. O diba, sobrang ganda talaga. Parang ang sarap-sarap matulog na nga dito. At medyo padilim na nga sa labas kasi alas 5 na nga yan, guys. At ngayon lang nga ako natapos. At maglagay pa nga ako dyan ng kortina. Bago nga ako naglagay ng kortina, syempre magwalis muna tayo dahil sobra nga ang mga alikabok dyan sa baba. Pagkatapos ko magwalis, guys, ayan, hindi na ako nag-mop kasi na wala na nga akong mop, guys, nasira na. Gusto ko sana yan punasan ng basang pangpunas, kaso nga lang, eh kailangan ko na magluto, baka uwi na nga yung asawa ko. Kaya winalisan ko na muna yan, guys. Pagkatapos bumaba na nga ako para nga magluto ng aming hapunan. At yan lang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!